Tapos ito guys. Ayan. Lalagay tayo ng ano. Kuha mo yung nasa ilalim, Noy.
Oo, hindi mo ubos ni mama.
Parang nakakurakot kaya ta, Noy.
Ilang piso lang yan.
Kunin mo yung sa ilalim kasi yun ang ilalagay ko. Tapos ito guys, lalagyan ko siya. Ito, dextrose powder. Palaging may dextrose powder ang aking mga alaga guys. Ayan.
Ito, meron sa
Hindi po pwedeng walang dextrose powder.
Tapos,
Lagyan natin ng dextrose powder para diba, nakakainom yung mga pusa natin. Dito ko to ilalagay sa ano, sa painuman ng isa.
Ay, kala ko ko.
Ito natin painom kay sila si Winwin.
mukha mo!
Si Winwin kasi po para inom ng tubig. Natin guys, dextrose powder. Lagi po itong mga to naka-dextrose powder. Kailangan laging naka-dextrose powder ang ating mga alaga.
Alam mo din, re-review na pala to. Mamaya.
Ito, inuman nila ng tubig.
Una lang go, 3 lang yata ako, 3 out of 10, 15. Hindi ko din na-review, di ba nagsulat lang ako?
Ano, babasahin mo.
Oo.
Basahin mo.
Babasahin ko yung sinusulat ko para pag ano, makabisado ko.
Ah, ganun. Nag-video ko.
Pag-iinom sila ng tubig.
Basahin mo! Alam mo ka, babasahin mo. Ako, tanda ko na kagad yung sinulat ko eh.
Sige daw, sige.
Ano, yung pang-map, yung ano, pang sa map, carpet remover, carpet remover.
Ano lang, para gumaling ka na.
Stay.
Ganun din yun.
May dextrose powder.
Tanga.
Hindi.
Kailangan palagi pong may dextrose powder yung mga alaga nyo, no? Ito naman ilagay natin kay Green.
Eh, sa na naman yung ano, yung pang ano, pang spray ata yun.
Yan.
Picture lang kayo, tinitignan ko talaga.
Dextrose powder din to kay Green.
Kasi yung iba, tinitignan ko na pinapakita.
Lagay natin dito sa kanyang painuman, guys. Dextrose powder na inuman.
Hindi ko idea. Mahirap ang isipin yung mag-lining na mag-cookery ka.
Po.
Magluluto. Oras.
Hindi, magbibisita lang ako.
Opo.
Ano ba ito?
Hmm?
Hindi kapag nag-cookery ka. Paano
Ang lakas ng ano mo, Angela, ng apoy.
Wala mo apoy.
Ito, luto na yan.
Ang pumasok ko ng ano, estudyante doon.
May mga training.
Hmm?
Mga training.
Tarabusa nga daw hindi talaga
Hindi, wala silang training. Naka ano lang, nakatambay lang.
Practice lang yan. Para may doon sa sila na
May event dun sa, ano.
School?
Oh. Oh, ano may excuse mo? Di isip ah!
Anong event? Event? Yung kahapon.
Parang gano'n na nga. Mga school ay ano.
Hindi naman tayo kasali kahapon sa event kahapon.
Seminar yan eh. Para sa teachers, ano, ay may basic physical na.